Ikalabing limang kabanata, nang magkagayoy nagsilapit kay Jesus na mula sa Jerusalem ang mga Fariseo at ang mga eskriba na nagsisipagsabi, Bakit ang iyong mga alagad ay nagsisilabag sa salit-saling sabi ng matatanda, sapagkat hindi sila nangaghuhugas ng kanilang mga kamay, pagka nagsisikain sila ng tinapay? At siya'y sumagot at sinabi sa kanila, Bakit naman kayo'y nagsisilabag sa utos ng Diyos dahil sa inyong salit-saling sabi? sapagkat sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama at sa ina ay mamatay siyang walang pagsala. Tatapwat sinasabi ninyo, sinumang magsabi sa kanyang ama o sa kanyang ina, yaong mangyayaring pakinabangan mo sa akin, ay hain ko na sa Diyos. Ay hindi niya igagalang ang kanyang ama, at niwalan ninyong kabuluhan ang salita ng Diyos dahil sa inyong salit-saling sabi. Kayong mga mapagpaimbabaw, mabuti ang pagkahula sa inyo ni Isayas, na nagsasabi, Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, natapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin, natapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao, at pinalapit niya sa kanya ang karamihan, at sa kanila'y sinabi, Pakinggan ninyo at unawain, hindi ang pumapasok sa bibig ang siyang nakakahawa sa tao, kundi ang lumalabas sa bibig, ito ang nakakahawa sa tao. Nang magkagayoy nagsilapit ang mga alagad, at sa kanyay sinabi, Nalalaman mo bagang nangagdamdam ang mga fariseo pagkarinig nila ng pananalitang ito? Datapwat sumagot siya at sinabi, Ang bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa kalangitan ay bubunutin. Pabayaan ninyo sila, sila'y mga bulag na tagaakay, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay. At sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, Ipaliwanag mo sa amin ang talinghaga. At sinabi niya, «Kayo baga na may wala pa rin pag-iisip, hindi pa baga ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi? Datapot ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay sa puso ng gagaling, at siyang nangakakahawa sa tao. Sapagkat sa puso ng gagaling ang masasamang pag-iisip, mga pagpatay, mga pangangalunya, pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa dikatotohanan, mga pamumusong.» Ito ang mga bagay na nangakakahawa sa tao. Datapwat ang kumaing hindi maghugas ng mga kamay ay hindi makakahawa sa tao. At umalis doon si Jesus at lumigpit sa mga sakop ng Tiro at Sidon. At narito ang isang babaeng kananeya na lumabas sa mga hangganang yaon at nagsisigaw na nagsasabi, Kahabagan mo ako o oh Panginoon, ikaw na anak ni David, ang aking anak na babae ay pinahihirapang lubha ng isang demonyo. Datapot siya hindi sumagot ng anumang salita sa kanya, at nilapitan siya ng kanyang mga alagad, at siya'y pinamanhikan, na nangagsasabi, paalisin mo siya sapagkat nagsisisigaw siya sa ating hulihan. Natapot siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw, sa bahay ni Israel. Datapot lumapit siya at siya'y sinamba niya, na nagsasabi, Panginoon, saklolohan mo ako, at siya'y sumagot at sinabi, hindi marapat nakunin ang tinapay sa mga anak at itatapon sa mga aso. Datapot sinabi niya, Oo, Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nangalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon. Nang magkagayoy, sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo, at gumaling ang kanyang anak mula sa oras na iyon. At umalis si Jesus doon, at naparoon sa tabi ng dagat ng Galilea, at umahon sa bundok at naupo doon. At lumapit sa kanya ang lubhang maraming tao, na may mga pilay, mga bulag, mga pipi, mga pingkaw, at iba pang marami at sila'y kanilang inilagay sa kanyang mga paanan at sila'y pinagaling niya. Ano pat na nagtaka ang karamihan, nang mga kita nilang na ang mga pipi, nagsisigaling ang mga pingkaw, at nagsisilakad ang mga pilay, at nangakakakita ang mga bulag, at kanilang niluwalhati ang Diyos ng Israel. At pinalapit ni Jesus sa kanya ang kanyang mga alagat at sinabi, Nahahabag ako sa karamihan, sapagkat tatlong araw nang sila'y nagsisipanatili na sa akin, at wala silang makain, at di ko ibig na sila'y paalising ng ag-aayuno, baka sila'y mangang lupaypay sa daan, at sa kanya'y sinabi ng mga alagad, saan tayo mga kakakuha rito sa ilang, nang sapat na daming tinapay na makabubusog sa ganyang lubhang napakaraming tao, at sinabi ni Jesus sa kanila, ilang tinapay mayroon kayo, at sinabi nila, pito, at ilang maliliit na isda, at iniutos niya sa karamihan na magsiupo sa lupa at kinuha niya ang pitong tinapay at ang mga isda at siya'y nagpasalamat at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at ibinigay naman ng mga alagad sa mga karamihan. At nagsikain silang lahat at nangabusog at pinulot nila ang lumabis sa mga pinagputol-putol na pitong bakol na puno. At silang nagsikain ay apat na libong lalaki, bukod ang mga babae at mga bata. At pinayaon niya ang mga karamihan at lumulan sa daong at napasa mga hangganan ng magdala.